Pag-usapan natin ang mga symptoms or senyales na pagod ka na as a mommy. Ito po ay base sa aking mga research at base na rin sa aking experience. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, ako po si Dr. PediaMom, isang pediatrician and also a mommy like you. At kung gusto mo ng mga ganitong content, don't forget to click the subscribe button. Number 1 na senyales na pagod ka na as a mommy, extreme mental and physical fatigue. Pakiramdam mo, kulang yung tulog mo palagi. Ganyan kahit nagkape ka na, tapos ba, umagang-umaga, pagod na pagod physically tsaka mentally yung pakiramdam mo sa katawan mo. And this can lead to symptom number 2, yung lumiliit yung pasensya. Nagiging short-tempered ka. No, konting bagay, agad ka nagagalit. Kahit sa asawa mo, sa mga anak mo, no? Tapos, gusto mo agad tapos yung trabaho. Kung working mom ka, sa workplace nyo, gusto mo agad na natapos at napag-iinitan mo <laughs> yung kapwa nagtatrabaho sa inyo. Ikaw ay nagiging galitin din. Number 3 senyales, ramdam mo na mag-isa ka lang. So, or feeling disconnected or isolated from others, including one's children. Parang pasan mo yung mundo, no? Pakiramdam mo, ikaw lahat, ikaw lang nagtitimpla ng gatas, nag-diaper, nagpapaligo, pati sa workplace mo, kung working mom ka, feeling mo ikaw lahat ng gumagawa ng trabaho. Kasi nga, ina-isolate mo yung sarili mo at naiisip mo na ikaw lahat ang gumagawa, na wala kang katulong. Kahit at pag ginagawa mo ang mga gawain na to, nalulungkot ka at yun nga yung pang-apat na symptoms natin, yung sobrang pagkalungkot. Feeling emotionally depleted. Minsan nagiging manhid ka na din, para kang nagiging <laughs> nonchalant. Dahil yun nga yung pakiramdam mo dahil sa sobrang pagod, pati yung kailangan mong maramdaman na sobrang saya or yung pagkalungkot or yung pagkainis, nawawala na. Kaya kasi wala nang emosyon. Kasama dito sa sobrang pagkalungkot yung feeling ng mom guilt. Yung parang hindi sapat yung pagiging mommy mo or yung pagiging parent mo sa inyong mga anak. Nagigilty ka. Parang nagsisisi ka kung nagsisisi ka dahil nagka-baby ka. Minsan ganun yung mom burnout. No? Napaka-extreme po ng symptoms or senyales kapag talagang pagod na pagod ka na. Normal lang naman ng pagod pero meron talaga tayong tinatawag na mommy burnout. Next, senyales yung pagkawala ng interes. Nawawala na yung gana mo sa dati mong kinahihiligan. Dati, mahilig ka magluto, pero ngayon gusto mo nag-order na lang or wala ka nang ganang magluto or gusto mo nakaka-discover ka ng mga ibang putahe. Or dati plantita ka, ngayon napapabayaan mo na yung mga halaman mo. So, ganun po yung pagkawala ng interes. Baka pala, pagod ka na as a mommy. Next symptom, pagiging malilimutin. So, nagiging forgetful ka as a mommy. So, nakalimutan mo kung Ano yung last dede ni baby, nakalimutan mo na kailangan pala magbayad ng bills na ganito, no? Sabi nga nila kapag nanganak ka na, lalo na yung mga CS mom, nagiging malilimutin daw. So, pero meron pala na, or pwede pala maging senyales ito na pagod ka na as a mommy. So ako, relate ako dyan kasi palagay ko ay lagi akong makakalimutin. <laughs> Number 7 is madalas ka nang magkasakit, no? Previously or bago ka manganak, hindi ka naman laging sakitin. Pero ngayon, kung ano-ano na nararamdaman mo sa katawan mo, kasi nga sobrang pagod ka na, madaling sumakit yung ulo mo, tapos yung mga muscles mo, nagkakaroon na ng muscle cramps, yung likod mo, lalo na sa mga CS mommy, no? Pero yung lagi nagkakatrangkaso, mabilis siyang ubuhin or sipunin, yon, senyales pala yon na pagod ka na as a mommy. Ito next senyales ha, real talk lang to. Yung pumapangit ka na, no? Sabi nga nila, nagiging losyang ka na. Real talk po to pero masakit. Kapag ganito, wala ka ng self-care, na nawalan ka ng oras na mag-alaga sa iyong katawan. So, medyo relate tayo dyan dahil nga, lalo na kapag first baby mo, tapos gusto mo tutok ka na kay baby, no? Pinapaliguan siya, pinapakain, pinapadede. Lalo na kung breastfeeding ka, no? Talagang hindi ka na magsusuklay after mong maligo. <laughs> So, talagang nagiging losyang na. So, pag ganyan, medyo tumagal-tagal, hindi ka pa nanunumbalik sa iyong, tawag dito, sa iyong ganda, yon, baka senyales na pagod ka na as a mommy. So, next na senyales is pagiging emosyonal. Madaling umiyak, madali tayong umiyak sa mga maliliit na bagay. Okay, naranasan ko to. Natatandaan ko, sinabihan na akong mabagal na mag-diaper. Ayun, tumulo na yung luha ko. No, meron siguro sa inyo dyan na kahit maliit na bagay lang or napagsabihan or nakalimutan kumain or nagutom, umiiyak ka na kasi nga pagod ka na as a mommy. So, nasa stress ka na talaga, burnout ka na, or yung alam natin is yung postpartum depression. So, meron talagang proper way to assess or to screen mommies for postpartum depression. Pero hindi ko na itatackle yon at siguro mas may sa ibang vlog na lang natin itackle or sa ibang post ko. Ang importante, alam po ninyo na yung pagiging emosyonal, pagiging malungkot, ay isa sa mga senyales na pagod ka na as a mommy. And last symptom or senyales, pagiging balisa, no? Very anxious, nagiging paranoid sa kung ano yung magiging future, kung ano yung mangyayari bukas, o kaya baka magkasakit si baby, o kaya naman ikaw baka napapabayaan mo na yung sarili mo sa future. Basta laging paranoid Na hindi naman kailangan is a sign na baka pagod ka na as a mommy. So, sa next part, pag-usapan naman natin kung meron kang senyales na mga ganito, pag-usapan natin kung paano ba natin matutulungan ang ating mga sarili, paano tayo magko-cope up. Number 1, do not compare yourself to others. So, wag na wag po kayong magkukumpara sa ibang mga mommies na nakita nyo, especially, anong uso ngayon? Social media. Tapos, yung mga fina-follow nyo pang mga mommies. Siyempre, yung mga social media influencer yan, yung mga pinapakita nila dyan, yung good side. Pero meron din mga ibang mommies na nag-share ng mga stress nila, no? Maganda kasi meron ka mom buddy, no? Yan yung isa sa mga paraan para matulungan po ninyo ang sarili. Pero dito tayo sa una, huwag po kayo magko-compare sa sarili ninyo sa mga ibang mommies. No? Like for example, kung kayo po ay isang working mom, huwag niyo i-compare yung sarili ninyo sa isang full-time mommies. May iba nga ako nakitang post na parang si Kryz Uy, gentle parenting pa din daw. Kahit nakakasama niya yung mga kids niya sa bahay. Pero alam ko working mom din si Kryz. Pero ang nag-comment ang sabi, huwag natin i-compare kasi nga meron silang mga sariling yaya na gumagawa ng mga ibang gawain para kay baby. Kaya hindi daw masyadong stress si Kryz Uy, gentle parenting pa din daw kasi yung mga ibang mommies, di ba, nagiging dinosaur na. <laughs> So, yun, wag na wag po tayo magko-compare sa mga ibang mommies na kaya ang working mom or yung mga working mom na naiinggit sa mga full-time mom. Minsan na gagawa ko to, no, kasi working mom nga ako, tapos breadwinner. Then, nakikita ko yung mga full-time mom, nakakasama nila yung mga babies nila 24/7. And syempre, pag gano'n na nakikita nyo gano'n, kailangan nagpapasalamat pa rin tayo sa Panginoon na blessed pa din tayo kasi healthy sila, healthy yung mga bata. Tapos nakakapag-provide tayo sa mga babies. And at the same time, naalagaan din naman natin sila. Kaya wag po tayo magko-compare sa ibang mga mommies dahil dyan po nag-start yung pagiging insecure natin sa mga mommies, kaya tayo na-burn out. Number 2, ito, sinuggest ito ng isang writer na nakita ko, is diary. So, pwede po kayo mag-journal ng mga na-accomplish nyo day by day. Every day, sinusulat nyo yung mga nagagawa nyo, yung mga pagkakamali nyo, at doon kayo nagre-reflect kung ano yung pwede nyo pong i-improve, no? In this way daw, ang nangyayari is, it gives the opportunity to be mindful observer of your own life and family dynamics and look for patterns that prevent burnout in the future. So, kung ang in-accomplish nyo ngayon ay, let's say for example, Nagmo-mall kayo, tapos tinatapos nyo hanggang gabi. Tapos nare-realize nyo na sobrang pagod pala nun. So, in the future, hanggang 5 p.m. lang <laughs> hanggang 5 p.m. lang yung pag-mall nyo. No? So, example lang naman po yun eh. So, like for example sa akin, siguro, parang yung magsi-cellphone ka pa ng gabi, kapag natulog na sila, tapos magsi-cellphone ka pa hanggang 1 a.m., minsan hanggang 2 a.m. Tapos, ang epekto nun is, ikaw ang puyat. So, syempre, ako marirealize ko na pagtulog na yung mga bata, konting ano na lang, konting TV, and then, kailangan sabayan mo sila sa pagtulog para kinabukasan, hindi ka pagod. So, nag-work naman po yun. <laughs> So, number 3 na way para makatulong po sa iyo is small break. So, have time for yourself. No? Ano ba itong mga small break na to? Like, for example, yung pagligo. Pagligo ng 30 minutes. No? Yung pinakasimpleng way is yung manahimik ka sa <laughs> banyo. Pero yung mga toddlers, sinusundan ka, no? So, kailangan gawin mo yon kapag alam mo may nagbabantay sa kanila. So, yung pagligo ng 30 minutes, tapos na may music, shower ka lang, will help you, no? Para makapag-reflect, para ma-relax ang isip, makapag parang soul searching na rin, kahit sa banyo lang, makakatulong po sa inyo to para makahinga-hinga. Inhale, exhale ang kailangan talaga. So, one day, na nag-rant ako sa aking mommy buddy. Shout out, Doc Pel. Sabi ko, pagod ako sa pagiging nanay, breadwinner, and working mom. So, one word lang po ang kanyang sinabi. At nakatulong talaga sa akin yon. Yoga. So, sa mga mommies dito, sino po nakapag-try nito na siya ay nag-yoga everyday? So, nakakatulong pala sa inyo yun, no? Yung sinasabi kong pag-yoga, no? Meron palang energy yon na nare-release daw. Tapos, iniisip mo lang kung ano yung mga gusto mong isipin during yoga. Tapos, minsan wala silang iniisip talagang basta't inhale, exhale lang. Tapos, peaceful lang. Minsan may music, minsan wala. Pwede niyo yan gawin sa inyong mga kwarto, kung walang kwarto dahil magulo ang mga bata, sa workplace niyo, kung wala, yung sinasabi ko, ligo sa CR. <laughs> Meron pa mga example ng small break. Like yung simbahan, no? Pwede kayo mag-pray sa simbahan. Pwede nyo kausapin ang Panginoon, no? Maghingi kayo ng tulong sa Kanya. Tapos meron pa, pwede naman kayong mag-engage sa mga dati nyong sports. Kung kayo mahilig mag-badminton, mag-volleyball, or mga sports na pwedeng 1 hour yung tagal, pwede nyong gawin yon para lang hindi kayo ma-burn out talaga. Okay, next na paraan para makahelp sa inyo is matulog ng sapat. So, ito yung sinasabi ko, no? Kasi yung mga mommies ngayon, hindi sila natulog ng sapat. Nagpupuyat po tayo, aminin na natin dahil may wifi. May wifi, may Netflix, yan. Tapos yung mga working mom pa, katulad ko na maaga nagigising kailangan. Yung mga ibang mommies naman na full-time mom, na kailangan maaga din magising dahil kailangan asikasuhin ng asawa at mga ibang bagay.
Puyat tayo, kaya tayo napapagod. So hanggat maaari, iwasan nating mag-scroll pa ng mag-scroll kung tulog na ang mga babies. Bigyan nyo lang yung time, bigyan nyo lang yung sarili nyo ng oras sa pag-i-scroll o kaya pag-Netflix. At least 1 hour. O, kasi kapag scroll ka ng scroll, no-overstimulate daw yung brain natin. Tendency, insomnia. So, hindi na tayo makatulog. So, kailangan talagang discipline na matulog ng maaga. Okay, next way is find a mom buddy, no? I mentioned this already. And kailangan meron kayong kakwentuhan kahit sa chat lang or sa messenger, no? Pero huwag kayong magpupuyat. So, as a mommy, importante na meron kayong kinakwentuhan ng mga experience ninyo para makakuha kayo ng emotional support, no? Kasi napaka-importante yan kasi meron din ako niyan, kwentuhan about sa pagiging mommy. Tapos, socialize. Kailangan din makipag-socialize kung merong nagyaya sa inyo ng birthday party, pumunta po kayo. Sa paraan na yon, makakakuha kayo ng emotional support dahil syempre, kwentuhan as a mommy, kamustahan, no? Nakakatulong po yung pag-share nyo ng experience kasi gumagaan po yung loob ninyo. Yung pasan ninyo, dahil naikwento nyo na, makaka-relax ka na, makakahinga ka na. Pag yung problem mo sa buhay is naikwento nyo, di ba? Sino pong mag-agree dyan? Next, very important, no? Para ma-prevent ang mom burnout is humingi po kayo ng tulong. Huwag po kayo magatubiling humingi ng tulong sa iyong partner, sa mga relative, sa mga kaibigan. Pwede ka kasi mag-delegate or mag-assign ng mga gawain. Like for me, for example, yung asawa ko, sabi ko, siya yung maghugas ng bote, ako naman ang magpaliko or vice versa kami. Kaya very helpful po ako sa sitwasyon ko dahil nandyan yung asawa ko, nandyan yung mga in-laws, nandyan yung mga kapatid ko, ang si mommy, lahat po sila ay nakakatulong po sa akin as a mommy sa pagbabantay, aking mga chikiting. Shout out po sa inyo lahat. Thank you. <laughs> And last, healthy diet. Ano ba tong healthy diet na to? Doc, nag-healthy diet na ako, pagod pa rin ako. Pero ipagpatuloy nyo pa rin yan. Kung kumakain na kayo ng healthy food, ipagpatuloy nyo po yan. No? Kasi yung iba, kapag stress na, kumakain na mga hindi healthy. <laughs> Okay? Healthy diet leads to good stamina at maiwasan ang mga posibleng sakit na maaaring dumapo sa'yo. Maaari din iwasan ng sobrang sugar at caffeine. Kasi pag bawas po ang caffeine at sugar, maganda kasi iyon sa energy at sa mood po ninyo. At yun na nga ang mga senyales natin na pagod ka na as a mommy at yung mga paraan para makatulong sa inyo. My last message siguro sa mga mommies na katulad ko ay palaging dasal sa ating Panginoon dahil kahit nagkakaroon tayo ng mga ganitong problem, mga ganitong suliranin, Meron at meron pa ring solusyon. So, blessed pa din po tayo. Dahil hindi naman ibibigay ito ng Panginoon, itong mga problems na to, kung hindi natin kakayanin. So, kung nakatulong po sa inyo ito, please do share sa mga ibang mommies na gusto marinig ito or baka kailangan niyang marinig ito. So, yun lamang. Please like, share, and subscribe to my channel, Dr. PediaMom. Paalam!